Good morning.
Ay, isa na kardero, ay dito sa kardero, tata diya hay.
So today we're going to teach you how to do to cure the binat or the postpartum.
Ah, diya.
So, nag-prepare si tatay ng tubig, nilagang tubig, pero meron siyang ano dyan na tay? May part pa dyan na bakon?
Tana pa eh, nang nang tanglad nga pula.
Tang tanglad. Ah. So, this is the lemongrass. Tanglad nga pula daw. Oh. So, ibang klase siya dun sa mga usual na niluluto. Iba yan. Ibang klase ng tanglad na sila. Tapos, ito, mga pinangalap, tawag namin dito. So, sa Panay Bukidnon, ito yung traditional herbs for healing the binat. Ah, hindi ko <laughs> alam yung mga dahon. Tatanungin ko si tatay mamaya. So, ang kilala ko lang dito, dahon ng kawayan. Ang, um, ano ro gani dya? <laughs> He mentioned it all earlier. Tapos, ito, ah, damo na makikita sa paligid. Ano gani dya tay ha?
Bilang-bilang.
Bilang-bilang. Tapos, ano, ano, dang, ano pa tara dya ha?
Nito.
Ah, oo, nito. So, this is nito. Ginagamit din to sa mga uh, pag-wave ng basket. Ganon. Vines siya. Klase ng vines. Tapos, ito tapos na kawayan. Ah, nito. Same lang to nito. Tapos, um, kinakain namin to dati. Haras. Yes. Haras. Yung talbos nito, masarap. <laughs> Hindi ko alam kung bakit kinakain namin to dati. And, ito bilang-bilang. Um, ito, kabugaw. Dahon kabugaw dyan tayo, no? Kabugaw. So, dahon kakabugaw is, um, mm, ano na nga yun? Pomelo. Yes. Pomelo. Dahon ng pomelo. Tapos, ito, ano siya, um, native tree. Ito hindi ko pa alam. Mamaya, babanggitin natin. Tsaka ito. So, ito. Ah, tanglad. Ito. Totoong tanglad. Ah, pulang tanglad din. Yes. So, kailangan ng pulang tanglad. What else?
Mm, so far, ilang klase ng dahon to? one, two, three, four, five, six. Anim na klase. Tapos, ayan. So, uh, first ligo ko ngayon, simula nung nagkalagnat ako at ayan, ipakita ko yung mukha ko <laughs> kung ano yung itsura ko.